Pag ganito kalaking isda, kailangan kinakuhaan to ng kaliskis, katulad niyan. Oh, kasi makakain mo rin yung kaliskis.
Parang bigla kang natuto.
Oo. Te?
Yung pangkaliskis natin na parang
Hindi ko na nga makita kung nasaan.
Yan, tapos. Ganyan.
Ayan, oh, may kaliskis siya. Ayan. Kasi kala natin dahil ano, wala siyang kaliskis. Eh, pagkain ang pangit sa pakiramdam, merong kaliskis.
Yan ba'y kaliskis?
Ito, oh, ano yan, oh, yung maliit na yan.
Ulit yan, oh. Panindigan mo na. Sunod, sunod, sunod. Ang galing ah. Gunting, gunting naman. Yan.
Ay, di kaya.
Hindi ka rin kaya. Lagari. Kunin mo lagari na. Kuha lagari doon. Hindi pa rin kaya? Na. Lagari yan.
Ayan na.
Oh. Hindi pa rin kaya. Sige. Yan. Kita mo?
Ay ko.
Sige. Yan. Chinso. Okay. May chinso pa doon. Hindi pa rin kaya?
Ayan na.
Kaya na. Tapos gunting uli. Yan. Oh, success! Naputol din. Yan. Lagari.
Ang green mo na ribbon.
Ganito lang mga idol kung paano maglinis ng isda. Anong isda ito? Tulingan?
Uy, yellow fin.
Ay, yellow fin.
Sa'yo yung green na ribbon.
Yellow fin pala to. Kala ko tulingan.
Kita mo na gamit.
Ganito lang ginagawa ng mga masters. Ito, oh, kung paano maglilinis ng isdang yellowfin. Napakadali, di ba? Pag hindi nakayanan ng kutsilyo, gumamit ng gunting.
Sige na.
Pag hindi pa kaya ng gunting, gumamit na ng lagari. Kita nyo? Ganun lang kadali. Simpleng-simple. Oh. Sa paglilinis pa lang po. Ganyan, oh. Isang oras na.
Kung isama mukha ko.
Sa paglilinis pa lang ng isdang ito, kukonsumo na ng isang oras. Yan, i-slice na. Tama ba yung ginagawa mo? O may matigas pa rin. Yan, yan, yan. Yan. Galing. Yun. Yun palang sekreto dyan. Kailangan alisin mo yung matigas. Yun. Di ba? Napakadali. Napakasimple.
Anong ulam?
Yun.
Kumakain, anak.
Oh, yan na, yan na.
Wala pa.
Oh, yun. Galing. Yun, naputol na. Pabalik ta rin. Sasalubungin sa kabila. Ayan. Ang galing, oh. Parang tiko yata yan. Oh. <laughs> Ano na nangyari dyan? Ha? Nagiging giniling na isda na yan. Karne norte. <laughs> Malakaw. Hirap na hirap si madam. <laughs> Ayan, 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 ah. Ano kasi nauso itong ano eh, reels, reels. <laughs> Yan, yun, naghiwalay na ang ulo sa katawan. Nakita niyo naman, oh, kung paano ginawa. Napakaswabe. Napakaswabe, oh. Buong buo ang laman loob. Ayan, nakita niyo? Durog lang ang mukha ng <laughs> isda. Pero okay po, ito yung hasang niya, kukunin na. Yan, ganyan lang pala yan. Yun, oh. Napakadali. Guguntingin lang naman yung ano, oh, nakadikit na yan. Yun. Nadali mo. Diba, mga idol? Napakadali lang ang paglilinis ng isdang yellow fin. Ayan po, tinatanggalan na ng hasang. Oh, kita nyo? Buong buo pa ang pagtanggal. Ganyan ang sikreto, mga idol. Nakita nyo, pinapakita, oh. Yan, yan. Ang isda mo, ang ulo. Hiwalay na sa katawan. Ayun naman, ang katawan naman ng ating isda ang i-slice. Yan na siya. Ay, ilalagay dito. Yan. Diba? Yan na po siya. Yan. Ngayon, hihiwain na yan ng Parehong sukat. Yan. Ito, makita ninyo ngayon kung paano. Na kailangan tape measure. Ah, teka muna, Miguel. Akin yung tape measure dyan. Opo, opo, sandali. Kailangan po pantay ang pag, ano, pag-slice. Dalian mo, Mig. Yan lang. Kailangan sukatin yan. Oh. Yung 1 inch. Oh, lagyan mo ng ano, tapos 1 inch, ha. Marunong ka bang tumingin ng 1 inch? Yan. Yan, yan, oh. Ito mo. Yan. Pantay yan. Mamaya makita nyo, mga idol. Sukat na sukat. O, tapos, sunod uli. Hiwa pa uli. Yan. Ganyan lang. Para pantay ang paghiwa o pag-slice ng ating isda. Kailangan mayroon tayong tape measure. Ayan po, oh, nakita nyo? Ang galing. Di ba? Napakahusay ni Idol. Kita nyo, pantay na pantay ang lahat. Oh. Tapos, bali 1 inch po yan, oh. Talagang, yan, yan, yan. Kita nyo? Ayun. Ayun, oh. Napakahusay ni Madam. Ayun. Di ba? Galing. At ayos na, mga idol. Ayan po, dahil nasukat na. Tutuloy na ang paghiwa. Ready, get set, go! Yan, oh, kita nyo. Kailangan ganyan din po dahil mayroon po yun siya ang parang buto na kung titingnan natin, tinik naman yun. Yan, oh. Galing. Napakahusay. Straight na straight po. Tuwid na tuwid ang pag-slice. Ayan. Yun. Kita nyo? Magaling.
Hindi matalas ang kutsilyo ko.
Ay, hindi ba matalas ang kutsilyo? Pero pwede na rin. Yan.
Pangit ang slice niya.
Pangit ang slice ba? Let's go. Ayan na. Oh, matalas na. Galing. Kita nyo? Straight po ang paghiwa, tuwid na tuwid. Dahil ang sikreto po ay yung ating tape measure. Oh. Yan. Galing.
Ayan po, mga idol, nakita nyo? Tapos na po ang paghiwa ng ating isang malaking isda na blue o yellow fin. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. Sana po ay kapupulutan po ninyo ito ng aral. At mayroon po kami munting naituro sa inyo. Yan lamang po at maraming salamat sa inyong pagsusubaybay. Thank you.
You know,